Manaw ka, Jesus. Subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumaloy mula sa puso ni Yesus, bilang bukal ng awa para sa aming lahat ako ay nananalig sa iyo banal na diyos banal na puspos ng kapangyarihan banal na walang hanggan maawa po kayo sa amin at sa buong mundo banal na diyos banal na puspos ng kapangyarihan banal na walang hanggan maawa po kayo sa amin at sa buong mundo banal na diyos banal na puspos ng kapangyarihan banal na walang hanggan maawa po kayo sa amin at sa buong mundo amen o jesus hari ng awa kami ay nananalig sa iyo